Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Happy Sunday po sa ating lahat. So kung nakikita nyo sa inyong harapan ay meron tayo dyang pork spare ribs. So gagawa po tayo ng pork caldereta. So yun yung ating unang sangkap, ang ating pork spare rib. So meron din tayong apat na patatas. At saka meron din tayong tatlong carrots. So yan. Then meron din tayong isang bell pepper na kulay red. Siyempre hindi mawawala yung ating panggisa na onion and garlic. At saka bumili na rin po ako ng isang carbon sauce. So yan po. Then guys, ito yung gagamitin natin para sa ating caldereta sauce. Mayroon tayong UFC brand ready recipe caldereta sauce. So yan guys. Then sasamahan ko ng onion leaves para maganda yung ating kalabasan ng ating kaldereta. So yan. Then sasamahan ko din po guys ng isang pork cubes. Yan, para lalong mas malasa ang ating kaldereta spare ribs. So guys, yan na po yung ating mga ingredients. So guys, samahan niyo po ako magluto sa aking munting kusina. So guys, ipakita ko lang po yung ating na-slice, ay yung ating bell pepper at saka yung onion and garlic. Then, yan po yung ating onion leaves para sa ating pang-topping sa ating kaldereta. Then, ito yung ating patatas at saka yung ating carrot. Guys, ang gagawin ko po ay ipa-fried ko yan para magandang tingnan sa ating spare ribs kaldereta. So yun guys, nagpainit na tayo ng pan na may kasamang cooking oil. Then, konti na lang at ilalagay na natin yung ating, pa-fried muna natin yung ating patatas at saka yung carrot. Guys, ilalagay na natin. Fried lang natin ito saglit. So yan guys, okay na po yung ating patatas at saka yung ating carrot. Yan. So off na natin yan. Ito na guys, yung ating na-fried para sa ating spare rib kaldereta. Yan guys, nagpainit na tayo ng pan para simulan na natin lutuin yung ating spare rib kaldereta. So una kong ilalagay ay kasama din sa ating ingredients itong butter. So yung butter, lagyan natin ng konting mantika para Para lalong sumarap. Yan. Then tunawin lang natin yan. So yan guys. Ang next natin lalagay yung ating onion. Sunod natin lalagay yung ating garlic. Ayan, haluin-haluin natin. Pag nag-golden brown na, susunod naman natin igisa dyan yung ating spare rib. Ang next natin ilalagay yung ating spare rib. Ayan guys. Ayan. Hayaan lang muna natin siya hanggang sa kumulo at magtubig yung ating spare rib. Ayan. Then tatakloban lang muna natin. Guys, silipin na po natin kasi nangangamoy na kung yung ating pork spare rib. Ayan. Then, haluin lang natin. So guys, ang gagawin ko, lalagyan natin ng tubig. 3 cup of water. So ayan guys, palambutin lang ulit natin, pakuluan natin. Guys, timplahan ko muna habang hinihintay natin siyang kumulo. Lagyan natin ng asin. Then lagyan natin siya ng black ground pepper. So ayan. Then yung ating pork cubes. Yan, haluin lang natin ng konti and then hayaan natin. Tapos sana isusunod na natin po yung ating mga huling ingredients mamaya. Guys, silipin po natin. So yan, kulong-kulo na po yung ating niluluto. So ilalagay na natin yung ating patatas and carrot. So yan.
Then syempre, isasama na rin natin tong ating bell pepper. Yan. Haluin lang natin. Tapos, pakuluin uli natin and then lalagyan na natin ng ating recipe sauce. So, ayan guys. Medyo palambutin lang uli natin yung karne. Guys, ang bango po niya kung naamoy nyo lang po. Nakakabusog na yung amoy niya. So, takpan ulit po natin. Guys, silipin po ulit natin. So, yun na. Malapit na po siyang maluto. Guys, ilalagay na po natin yung ating UFC Caldereta sauce. Then, haluin lang natin. Guys, napakasarap po nito. Mabubusog na naman po yung dalawang kasama ko dito sa bahay. Mapaparami na naman po ng kain. So ayan guys, pakuluin lang po natin maigi para lalong lumambot yung ating karne. And then, alam ko maigi pa yung ating sabaw dyan. Yan guys. Guys, muntik ko na makalimutan yung ating garbanzos. Sama ko na rin. So ayan. Then, haluin lang natin ulit. Guys, maya-maya pa luto na tong ating spare rib caldereta. So, hintay-hintayin lang natin. Pakuluan pa natin siya ng mga siguro 5 minutes to 3 minutes para lalong lumambot yung ating spare ribs. Yan guys. Ang sarap niya. At ang bango-bango pa. So mamaya ilalagay na natin yung ating onion leaves.
Guys, silipin na po natin yung ating kaldereta. So yan guys, malapit na malapit na po siyang maluto. And then, lalagyan na po natin ng ating onion leaves. Ayan guys. Hindi po natin inubos kasi mamaya ilalagay natin yung iba. Ayan guys. Ito yung aking bagong kaldereta. Shoutout nga po pala kay Ma'am Queenie at saka kay Nanay Bets at saka kay Ma'am Cassandra. Shoutout po sa inyo. Yan guys, malapit na po maluto yung ating kaldereta. Guys, ito na po yung ating finished product na pinamagatang Spare Rib Caldereta. So yan na guys. Salamat po! Bye-bye!